Panata ng Paninindigan para sa Ligtas at Malusog na Pamayanan. Kami ang mamamayang Pilipino at mga residente ng ay nagkakaisa sa pagtulong at pagsuporta sa kampanya ng pamahalaan laban sa ilegal na droga. Taglay ng iisang adhikain ng kapayapaan, kalusugan at kaunlaran. Ipinapahayag namin ang aming taos-pusong pangako na makibahagi sa pagtataguyod ng ligtas at mapagkalingang mga pamayanan para sa lahat. Kami ay naniniwala na ang laban kontra sa ilegal na droga ay nagsisimula sa ating mga sarili, sa ating mga pamilya at sa ating mga komunidad. Ipinapangako naming isasabuhay ang pagpapahalaga sa disiplina, pananagutan at malasakit, at mananatiling malayo at malaya sa paggamit ng ilegal na droga. Kami ay nangangakong makikipagtulungan sa pamahalaan at sa aming mga lokal na pinuno sa pagpapalaganap ng kaalaman, sa pangangalaga sa kabataan at sa pagsuporta sa mga programa na pagpigil sa paggamit ng ilegal na droga. Pagsisikapin naming mamuhay ng malusog, maging mapagmatyag sa kaligtasan ng aming mga pamayanan at maging matatag sa aming hangaring maging kapaki-pakinabang na miyembro ng lipunan. Kasihan nawa kami ng Maykapal.